Ang pamagat ng kwentong ito ay Ang Mabait na Mangingisda at ang Gintong Isda. Noong unang panahon, may isang matandang mangingisda na nakatira sa isang payak na kubo sa tabi ng dagat, kasama ang kanyang asawa. Araw-araw siyang pumapalaot upang manghuli ng isda upang may makain silang dalawa. Isang araw, sa kanyang paghagis ng lambat, laking gulat niya nang makuha niya ang isang ginintuang isda na kumikislap sa ilalim ng araw.
Nice.
Ngunit bago pa niya ito mailagay sa sisidlan, nagsalita ang isda. Ginoong mangingisda, pakawalan mo ako. Ako ay isang mahiwagang ginintuang isda. Kapalit ng aking kalayaan, handa akong tuparin ang iyong kahit anong kahilingan. Nagulat ang matanda, ngunit dahil sa kanyang mabuting kalooban, sinabi niya, wala akong ibang nais, munting isda. Sige, malaya ka na. At pinakawalan niya ang ginintuang isda pabalik sa dagat. Pag-uwi niya, ikinuwento niya ito sa kanyang asawa. Ngunit nagalit ang matanda niyang asawa. Isa kang hangal! May mahiwagang isda ka nang nahuli. Hindi ka pa humiling? Balikan mo siya at humiling ka ng bagong palanggana. Sira na ang gamit natin. Dahil sa pagpupumilit ng kanyang asawa, bumalik ang matanda sa dagat. Tinawag niya, O gintong isda, gintong isda, pakinggan mo ako. Ang aking asawa ay may hiling sa'yo. Lumitaw ang ginintuang isda mula sa alon. Ano ang kanyang kahilingan, ginoong mangingisda? Nais niya ng bagong palanggana. Masusunod, sagot ng isda at muling nawala sa dagat. Pagbalik niya sa bahay, may bago ng palanggana. Ngunit hindi pa rin nasiyahan ang kanyang asawa. Araw-araw, may bago itong gustong hilingin. Una, bagong bahay. Sumunod, maging donya. Pagkatapos, maging reyna. At hindi naglaon, emperatris ng buong kaharian. At sa huli, buong loob niyang sinabi, pumunta ka uli! Sabihin mo sa isda, gusto kong maging reyna ng karagatan at siya ang aking alipin. Dala ng lungkot at hiya, muling bumalik ang matanda sa dagat, na ngayoy umuugong at maalon. O gintong isda, gintong isda, aniya. Ang aking asawa'y may isa pang kahilingan. Lumitaw ang isda, ngunit hindi na ito masaya. Pasensya na, ginoong mangingisda, pero ito ay kalabisan na. Hindi pwedeng mangyari ang hiling ng iyong asawa. Pagkasabi nito ay lumangoy na pabalik sa dagat ang ginintuang isda. Pagbalik ng matanda sa kanilang lugar, wala na ang palasyo, wala na ang bahay, at bumalik sila sa kanilang lumang kubo. Lahat ay bumalik sa dati at hindi na muling nakita ang ginintuang isda. Aral ng kwento.
Matutong makontento at huwag maging sakim. Kapag palagi tayong humihingi ng higit pa, lalo na kung nakakasama sa iba, maaaring mawala pati ang mga bagay na meron tayo. Mas mahalaga ang kabutihan kaysa kasakiman. Ang mangingisda ay mabait at mapagkumbaba. Dahil sa sobrang paghahangad ng asawa, nawala pati ang mga biyayang dati nilang tinatamasa. Sa madaling salita, ang taong hindi marunong makontento, nauuwi sa wala. Please like, share, and subscribe!